Hello, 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 good morning. Nandito tayo ngayon, gagawa ng ampli. I-share ko ang problema nito. Ito ay may DC out. Old na itong ampli. Ayan. Marami na akong pinalitan na mga kalawang na parts. Ayan. Ayan. Kinukuha ko lang yung mga, ayan. Ito na yung iba. Ayan, nakikita niyo yan. Puros kalawang na mga putol, no? Mga resistor, transistor, capacitor. Ayan. Yung iba napalitan ko na. Ito. Pero napalitan ko na, may problema siya. Ang taas ng DC out sa kabila, kaya hindi nag-switch ang relay. Ayan, pakita ko sa inyo ha kung gaano kataas ang DC niya sa kabila. Ayan. Makikita nyo, ayan. Sukatin natin. Ayan. Meron siyang 45 volts. Ito sa kabila, negative 45, positive 45. Ganito ang pag-troubleshoot kasi. Once na gumagawa kayo ng ampli, mga kapatid, huwag na huwag kayong magsalpak agad ng speaker pagkatapos nyong palitan ng mga pyesa. Napaka-importante itong tips na ito. Yung naka-range tayo sa DC 3 volts kasi kukunin ko ang bias niya. Ayan. Ayan. 0.5. 0.5 ang bias niya. Ito sa kabila. Ayan, mababa. Hindi siya balance. Halos 0.4. O, 3.5. 0.3.5. Dito sa kabilang channel, ayan, 0.4. Kunin natin yung kabila. Ayan, balance siya, 0.4. Kaya ibig sabihin, dito sa kabilang channel, okay siya. Kasi parehas yung biasing niya. Pagdating dito sa kabila, unbalance. Kaya tignan nyo. Yung speaker out, ito, naka-range ako sa DC ah.
Ito sa negative ground. Ito kasi yung out niyan. Galing sa emitter. Nagsasalubong emitter ng PNP at saka NPN. Tignan nyo. Up. Eh, lakas oh. Oh, DC oh. Sa kabilang out. Wala. Ha? Ito ang lakas oh. Oh. Pag ganyan kasi, sinalpak nyo ang speaker, pag walang relay protector yan, kawawa speaker nyo, sunog. Kaya, ang troubleshoot ko, ito, dito sa portion na ito. Kasi itong portion na ito, dito sa kabilang channel, okay, okay ito. Dito sa kabila. Although nakapagpalit na ako dito ng mga transistor ng mga, ayan, 5401 NPN, 5401, oo. Dalawa yan, NPN, PNP ang ginagamit dito. 5401 tsaka 551. NE 5401 tsaka NE 551. At saka yung mga transistor, resistor. Ayan. Yan, oh, tanggalin ko muna saksak. Troubleshoot tayo. Ito sa kabila na ito. Kasi kagabi ko unumpisahan ito sa live ko, kaya baka may mali akong naisalpak. Kailangan natin i-discharge. Ito rin napaka-importante pag gumagawa kayo ng amplifier, kailangan nyo i-discharge. Kaya mas maganda yung kanya mismo ito. Oops, yan. Yan. Alam niyo mga guys, ang pinakamahirap gawin, amplifier. Mga TV, nakikita mo ang sakit, lumalabas sa screen. Pero ito, once na magkamali ka dito, uusok lang yan. Masisiraan ka ng ulo dito kung hindi mo alam yung step by step. Yan. Wala na, konting-konti na lang yung ano niya. Pwede nyo nang i-short yan sa tester. Pero pag malakas, huwag nyo gagawin yun kasi puputok. Sayang yung masisiraan kayo ng ano. Kaya i-discharge nyo kung meron kayong resistor na 10 watts na 10 ohms, yun. I-shunt nyo sa negative positive. Mag-di-discharge yun. Huwag nyo lang i-direct ng ganun kasi puputok. Ang lakas niyan DC. Kaya dito tayo mag-troubleshoot. Yan. Normally, ang nasisira dito itong 33K pag mataas ang DC. Kaya bunutin natin yung isa. Tingnan natin. Kasi yung dalawa nabunot ko na kanina. Okay naman. Nasaan siya? Ayun, nasa gitna.
Ito yun. 33K. Karamihan yan ang problema ng mga concert na amplifier, mga to local lang naman to, hindi naman to original. Kasi kinakalawang yung pyesa. Yung original na concert, mga pyesa nun hindi kinakalawang. Op. Okay siya mga kapatid. Hindi siya open. Ayan oh. 33K oh. So, ito bago. Ano tayo dito? Tanggalin ko muna yung supply, ay yung wire. Ayan. Para madali magbunot ng pyesa. Mahirap gawin ang amplifier mga kapatid, lalo na pag ano na, katulad nito, lumang modelo, oo, luma, mga naunang ano to, class A. Nung nakuha ko to, nakadirekta na yung ano, relay. Direkta na nung gumagawa. Kasi siguro hindi niya mahuli-huli yung DC. Ang kuan, nakakaawa naman yung speaker. Susunugin lang. Ito okay naman to. So ibalik natin. Itong mga 33K na ito okay naman. Yan, tatlo yan. Once ma-open din yan, ganun din ang suma nun. May DC voltage sa ano, output. Hindi magti-trigger ang relay niyan. Kasi ipro-protect at ipro-protect niya yan para hindi masira yung speaker. Yan. Testingin natin to. Ano to? 551.
Okay naman siya. Walang, hindi siya ano, shorted. Double check ko yung pinalitan ko kagabi. 5401, tama. Ito, dalawang to, i-check ko. Pag ganito gumagawa ng amplifier mga kapatid, eh, dapat may ano kayo, patience, pasensya, mahaba. Hindi kinakayamutan. Kasi pag nayamot kayo, hindi nyo magagawa. Kasi ang amplifier, napakaselan. Dapat ma-perfect mo yung bias niya. Kasi pag hindi mo na-perfect ang bias niya, nako, sasakit ang ulo mo dyan. Up. Okay, wala siyang problema. Pag wala sa transistor, bubunutin natin isa-isa ang mga resistor. Inuna ko muna mga transistor para madali. Itong isa naman bunutin ko.
Yeah. Init. Ano to? 5401. Iyon. Buo. So, wala dito sa transistor. Meron pa palang isa. Ito. Ano to? 551. PNP. Good naman siya. Very good. Hindi sira.
Ayan. Nakita ko na problema. Ayan o. Yung isang pyesa. Dahil gabi ko to ginagawa, kagabi, baliktad. Ha. Kaya napaka-importante mga kapatid, no? Ang tester. Ayan. Ayan nyo. I-correct ko lang yung pagkalagay ko. Oops. Ito. 5401. Ayan, baliktad pala pagkalagay ko. Sariling kamalian. Yan. Ayan. Tingnan nyo mga kapatid. Double check natin. Ayan. Oops. Dapat yan walang dikit. Pag shorted ang transistor, ganun din mangyayari. Ayan. Bale, oh, nagkabaliktad lang yung kwan yan. Base at saka emitter at saka collector. Kaya pag shorted, ganun mangyayari. Magkakaroon talaga ng DC. Ayan. Eh, kakabit ko ulit yung supply. Ayan. Wait natin ang ground. Ayan. Dagdagan nga natin ng ano, tingga. Yung unang gumawa nito, nahilo siguro. Kaya din nakadirekta ang relay. Ayan. Once kasi na may mga kalawang yan, yung mga pyesa, hindi mo alam, putol na yung paa. Kaya iba na yung ano. Minsan ngongo ang sounds pag may DC. Pag di naman DC, pag hindi naman nagngongo, malakas ang DC ng out ng speaker. Ito, sisirain ang speaker nyo, kawawa naman. Eh, magpapa-rewind ka, magkano pa-rewind ngayon? 500, 350. Kaya ang gamit nito, di 12 ito eh. Oh. Di sayang yung 350 mo. Kaya dapat mag-ingat. Ayan. Double check. Yung nakakabit la.
Oops, tingnan natin kung may baliktad. Pak, pak, pak. Ayan, okay. Bago ko pala ito ginawa, inugasan ko muna. Brinash ko. Tapos, linagyan ko ng thinner na may konting oil para maalis yung mga kalakalawang. Ayan. Ngayon, i-bias na natin. Oops. Ayan. Parang narinig ko lumagatik ang relay. Up, yun na yun. Lumagatik na yung relay, mga kapatid. Ayan. Tingnan nyo ha. 0.4. 0.4. Good job. Tapos, testingin natin yung out. Kung may ano na. Ito yan sa kabila. I-dot-dot natin. Ayan, nakita nyo, tester oh. Magalaw. Ayan. Tingnan nyo yung ano ha. Ayan ha. Up, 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 up. Signal na po yan. Malinis na out na yan. Ayan oh. Dito sa out niya, sa relay. Ito na yan oh. Sa kabila yan. Ayan oh. Oh, gumagana ng relay dito sa kabila. Ayan, ayan yan oh. Yun yung oh. Up. Oh, ganda. Ayan oh. Oh. Very good na. Salamat po at paki-follow po ang aking video at i-share nyo. Thank you.